Muli, binalikan po natin si Tatay Charlie para ibigay po ang isang sakong bigas. Nakita ko po ang saya sa kanyang mga mata nung nakita niya tayo.
Ano pong masasabi niyo doon sa nagbigay ng bigas sa inyo, Tay?
Ay, maraming salamat.
Masaya po kayo, masaya.
Masaya po.
Malaking tulong po yun, oh.
Opo.
Isang pinagpalang araw mga kababayan. Nandito po tayo kung saan po natin na-scout si Tatay Charlie. Diyan po nakita natin siya naggagamas, nagtatabas para po tatamnan niya daw po ng kamuting kahoy para sa pagdating ng panahon, meron siyang maani, may makain, meron siyang mabenta para magamit niya po sa araw-araw niya panggastusin. Ngayon mga kababayan, kaya tayo nandito, bumalik sa kanya para ibigay na po yung isang sakong bigas. Samahan niyo po ako sa kabuuang vlog na to para po kay Tatay Charlie at ihatid po natin ang isang sakong bigas. Okay guys, nakita na natin si Tatay Charlie. Mukhang sinasalubong na tayo. Magandang hapon po. Tay! Magandang hapon po. Ito po yung pangako ko sa inyo.
Opo, salamat po.
Kamusta po?
Okay naman. Oh.
Hinintay niyo ba ako?
Kahapon hinihintay kita.
<laughs> Sabi niyo kasi may meeting kayo eh.
Oo, nangingito. Hindi, pumunta na.
O tayo, saan natin pwede ilagay ito?
Dito na lang po. Maraming salamat.
Saan po na? Dito? Eh madudumihan to.
Hindi po, okay lang. Yan na.
Okay lang. Parang dahil pong tao sa inyo ah.
<laughs> Hindi, mga anak ko yun.
Ah, mga anak niyo po. Ah.
Manugang ko.
Tapos yung mga bata. Tayo tayo. Ginawa po dito sa inyo ano.
Mm.
Tayo po no. Ay, mga apo niyo yan.
Opo. Opo kayo.
Hinintay niyo ba ako kahapon?
Opo. Sabi ko baka bukas.
<laughs> Tay, ano pong masasabi mo dun sa nagbigay ng isang sakong bigas para sa'yo?
Ay, maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong po sa akin. Eh.
Dito ka. Ano po, ano po? Ano pong masasabi niyo dun sa nagbigay ng bigas sa inyo, Tay?
Ay, maraming salamat.
Masaya po kayo, masaya.
Masaya po.
Malaking tulong po yun, oh.
Opo. Malaking tulong.
Matagal-tagal niyo pong mauubos yun. Ay, ibig sabihin yung mga batang yan.
Mga pamangkin ko sa mga manugang ko.
Ah, pamangkin. Tas, apo.
Mm.
Natutuwa po ako para kay tatay.
Mm.
Kasi naihatid na po natin yung isang sakong bigas na sinabi natin. Sana eh may mga mag-sponsor pa kay tatay. Yung hinihingi kong plywood sana dito. At may magbigay sa kanya, oh.
Mm.
Pero tayo masaya kayo.
Oo, masaya.
Mga ilang ano, mga ilang araw, ay ilang linggo yung makakain yung ano.
Ay, mga isang buwan.
Isang buwan. Ah, ano na yun ano.
Oo.
Ulam na lang po problemahin niyo ano.
Yun nga problema, wala talagang pambigas.
Ayun ang problema. <laughs>
Wala matrabaho.
Wala niya, babalik pa ulit ako dito. At mayroon magbigay sa atin na pambili ng ulam ang problema ni tatay, oh. Groceries, ano. Ilang taon na uli ka, Tatay Charlie? 64.
Kahit ko tumayo.
Pero tayo, ako, ano, baka sa sunod na ano linggo, kaya basta papasyalan ko kayo dito. Halimbawa magkaroon uli ako, papasyalan ko po kayo. Para sa pambili nyo na ulam. <laughs> Sige tayo, hindi na po ako magtatagal.
Ah, sige po. Okay. Maraming ma'am, salamat po.
Maraming salamat po dun sa ano, sa nag-sponsor po dun sa isang sakong bigas para po kay Tatay Charlie. Tatay Charlie po yung na-scout natin nung nakaraan doon sa sabi nagtatabas po siya para matanam po ng kamuting kahoy ano. Mga ilang buwan ba bago anihin ang kamuting kahoy?
Isang taon po.
Ay, isang taon. Aba, isang taon pa pala kayo mag-iintay.
Isang taon po yun.
Kailangan talaga may diskarte ano.
Oo. Pag wala kang parang ibang wala talaga.
Oo po.
Walang pera.
Sige po tayo, maraming salamat po.
Salamat po.
Hintayin niyo po yung pagbabalik ko dito.
Okay.
Ano na po tayo?
Sige, ingat kayo.